Nga pala guys, kukwento ko sa inyo ang aming napakagandang experience sa aming munting escape para mag-unwind at mag-relax. Kahit tag-ulan, nag-beach mode on kami. Nagmotor kami papunta at dumaan sa Marilaque hanggang paakyat sa kabundukan ng Sierra Madre. Maulan at mapusyaw ang panahon. May fog, basa ang daan at zigzag ang mga kalsada. Kaya medyo napaka-adrenaline ang bawat liko pero sobrang saya ng aming mga adventure. Tatlong oras mula sa Maynila ang biyahe namin bago makarating sa Prince Beach Resort sa Dinahican, Infanta, Quezon. Pagdating namin dito sa Infanta, Quezon ay tumuloy kami sa cabin-type cottage na nakaharap talaga mismo sa dagat. Ang haba ng dagat at ang humahaplos na simoy ng hangin ang agad na nagtanggal sa lahat ng stress na dala namin mula sa syudad. Ang tunog ng mga alon at ang simoy ng hangin ang instant na nagbigay ng pakiramdam na nasa probinsya kami. Nag-bonding kami sa pagluluto at sabayang kain. Simple lang pero masarap dahil sama-sama kami at nagkukwentuhan habang nag-aayos ng hapag at nagkukwentuhan tungkol sa mga nangyari sa bawat isa. Pagkatapos ng kain, hindi nawawala ang beach time. Nag-enjoy kami sa dagat at sumakay pa ng banana boat. Sigaw, tawa, splash ang bumalot sa amin. Isa siyang mix na kilig at kalayaan na talagang nakakapagpawi ng pagod.
Sabi mo, bago ang lahat, Kurt. <laughs> Enjoy!
Enjoy!
Tutumba kayo. P R G!
Kaway kayo! Ah.
Kunin ko na yung mga sasakay. Teka lang. Para makita.
Kay Dagli.
six hundred pa lang dito. Wala pala akong shirt, magbibrief na lang ako.
<laughs>
Yung may lock.
And driver.
Huwag masyadong ano.
Talo kayo ni Dong.
Mamahina tuhod nyo!
May natuhod nyo.
Makasakay!
<laughs> Si Joren, di ba? <laughs> Kita yung brief. <laughs> Hey! Hirap. <laughs>
Naligo na? Kami na lang?
Ang galing eh, no, nautakan natin sila eh, no? Akala lang
Oh, luma!
Uy! <laughs> Mga bundok sa ilalim niyan. Yan, pa, pag, pag may alon.
Ganda oh.